Good morning mga idol, good morning, good morning <laughs> mga idol. So ayun mga idol, bali may napansin lang ako sa mga alaga nating native na manok. Eh katulad nga niyan, tingnan nyo, talagang makulimlim. Minsan pabago-bago yung panahon. Kaya yung napansin ko, eh tinamaan sila ng sipon. At saka yung ano, wala rin silang ganang kumain. Kaya ayan, tingnan nyo. Ayan, kung makikita nyo, natitira yung mga pagkain. Hindi nila nauubos yung pagkain na binibigay ko sa kanila. Ayan. Oh. Kaya nag-aalala rin ako kung anong dapat kong gawin, kung ano yung dapat na gamot na ibigay ko. Kaya ayun mga idol, bali nangingitlog pa naman na to. Nakadalawang itlog na siya. Kaya lang kahapon hindi nangitlog. Kasi siguro gawa nga ng ganyan. Nagkasakit sila, nagkaroon sila ng sipon. Kaya titingnan natin kung ano yung maibigay nating gamot sa kanila. Titingin tayo sa mga agri-vet supply kung ano yung i-recommenda nila na pwedeng igamot sa sipon dito sa ating mga manok. Ayan, ipapakita ko sa inyo na talagang nangitlog na siya. Nakadalawang itlog na siya mga idol. Tatlo na nga sana siya, kaya lang kahapon hindi siya umitlog. Hindi siya, naglipas siya ng isang araw. Ayan, dalawa na siya mga idol. Yun, mga idol, ipapakita ko sa inyo yung talagang sipon ng ating manok. Halika rito. Ayan. Kung makita nyo mga idol, ayan, magana yung mukha nila. Ayan, oh. Tsaka may sipon sa mata. Yung isa rin, inahin. Yung isa nating manok, ganun din. Siguro, pabago-bago lang talaga kasi yung panahon, kaya nagkakasakit yung mga alaga natin. Kasi sa umaga, sobrang init. Tapos sa bandang gabi, ayun, umuulan. Kaya hindi maiwasan talaga magkasakit o magkasipon yung ating mga manok.
Ayan. Tingnan nyo. Talagang magana rin yung kanyang muka. Tapos yung ilong niya, puro sipon din. Taba pa naman ito mga idol. Kung hindi natin naagapan, baka mamayat sila at saka mamatay. Sayang yung mga itlog na dalawa kung hindi nila malilimliman. So ayun mga idol, titingin tayo sa Agrivet Supply kung ano yung magandang ibigay na gamot natin sa mga manok. So ayun mga idol, bale nakabili na tayo ng gamot para sa ating mga manok. Bumili na rin ako ng Vetracin para sa ating mga sisiw. Sisiw na bumili nga pala ako ng itik, sisiw na itik. Tapos yun ang gagamitin natin para may vitamins sila. Yan. At ito pala yung aking biniling gamot para sa ating mga manok na may sipon. So gamutin na natin para hindi na sila lumala. Ang pangalan niya Amtil. Amtil 500. So ayun, ito siya oh. Ayan. Hindi ko nakikita mga idol, maliwanag masyado. So bali apat na yung binili natin. Siguro umpisa na, subukan natin yung ngayon painumin. Tapos titingnan natin kung i-epekto pagka sa sunod na araw, painumin ulit natin siya. So ayun mga idol, painumin lang natin para maagapan natin yung sipon ng ating mga manok. Hindi ko alam kung mabisa to, pero sabi nung sa pinagbilhan ko, ito daw yung gamot sa sipon ng manok pagka malaki na. Ayan, kunin lang natin at painumin na natin para maagapan natin. Ayan, no. Ano siya mga idol? Parang ano na rin, amoxicillin. Antibacterial na rin siguro to. Ay, halika to. Ayan. Sana gumaling para hindi masayang yung ating mga manok.
Sino isa? Ayan. Painom na natin. Sana gumaling na para magtuloy-tuloy na yung pangingitlog niya. Ayun mga idol, good news. Nangitlog na siya kaninang umaga. Pag alis ko, wala pa. Dadalawa pa lang yan. Pero ngayon, tatlo na. Ayos. Kaya kailangan na talaga natin silang gamutin para dumami na yung ating mga manok. Magtuloy-tuloy yung pangingitlog niya. Sana matanggal na yung sipon. Ito pala yung ating mga itik na binili. Dati 10 siya. Kaya lang hindi tayo masyadong gamay sa pag-alaga ng mga itik. Kaya ayan, ang natira 6. Pero sana magtuloy-tuloy na silang lumakas. Okay naman na sila. Ayan oh. Hindi katulad nung dati. Talagang mahihina sila. Pero nung binigyan natin sila ng Vetracin, gumanda-ganda sila. Eh, pag lumaki niyan, meron tayong lilitsunin. <laughs> So, ayun mga idol. Bali, napainom na natin sila ng gamot. Sana effective itong nabili nating gamot sa mga sipon ng ating mga alaga. Kailangan na nating agapan kaagad para hindi na mamatay yung ating mga manok. So, ayun mga idol, bali kung may suggest kayo kung ano ang maganda at kung hindi effective to, sana kung may suggestion kayo o alam nyo kung ano yung mabisang gamot talaga para sa sipon ng manok. So ayun mga idol, hanggang dito na lang at siguro bukas or next day o sa susunod na araw, titingnan natin kung gumaling ba yung ating sipon ng ating alagang mga native na manok. So ayun mga idol, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa pagsama. Life is good mga idol. Peace out.